Honda City 2018. Kung kayo'y magpapa-stencil, nandito po matatagpuan yung kanyang engine number. Ayun. Ayan yung engine number niya. Tapos, ang kanyang chassis number ay nandito sa gilid ng passenger seat. Ayan. Itong takip na to, tataas nyo lang. Ayan yung kanyang chassis number. Tapos, para hindi na kayo pupunta sa mga nag-emission o magpapa-stencil, kayo na ang gagawa. Madali lang naman. Kailangan mo lang ng manipis na bond paper. Tapos, suksok natin. Tapos, lapis. Yan, guguhit-guhit nyo lang na ganon. Yan na po yung kanyang chassis number. Ganon din ang gagawin nyo sa engine number. Kumbaga, demo lang to. Kaya hindi ko kinuhanan ng maayos. Yun lang po. Maraming salamat.